Morning, kalakas, another day, another blessing. Kumusta po ang lahat at welcome back po sa ating channel. Matagal-tagal na rin po tayong walang content. Pero sa ngayon, ito, nandito tayo at saksihan natin yung pagbubukas ng Campana Bridge dito sa may Gagabutan, Rizal. Po, open na po yung tulay na nagdudugtong dito sa may Gagabutan at saka Barangay Campana. Po, ito yung tulay. Napakaganda po, mga kalakas. Ito. Isa na naman makabulang magandang pangyayari dito sa may Rizal, Cagayan, ang pagbubukas ng Campana Bridge dito sa may Gagabutan, Rizal. Yan, mga kalakas. Open na po yung dito, yung daan papunta rito sa may Cambabangan. Yan po yung bridge na bagong bukas. Ngayon po yung inauguration ng Valentine's. Yan po yung pagbubukas ng Campana Bridge dito sa may Gagabutan, Rizal. Yan po, maraming sumaksi. Napakaganda po yung tanawin dito, mga kalakas. Ayan po. Yan. Dati-dati, yan po yung sinasakyan ng mga yung mga taga Campana. Dati ito po yung sinasakyan ng papuntang Campana o kaya Cambabangan. At saka ito po yung tram line na sinasabi nila. Yan po. Dati dito sila sumasakay, pero sa ngayon hindi na. Kasi nag-open na yung bridge. Ayan. Ito po yung tram line. Ayan. Nakakonect po dun sa dulo. Yan po yung daan papuntang ito na po yung Campana na daan. Yan. Yan po yung mga serbisyong napakaganda ng ating butihing mayor dito sa Rizal, Mayor Joel Ruma, at saka sa kanyang may bahay na si Vice Mayor Attorney Brenda Ruma. So, ayan na po yung ano, yung bridge, napakaganda na po. Hindi na mahirapan yung mga ano natin, mga kababayan natin dito na magdala ng mga yan, hindi na mahirapan yung mga kababayan natin dito sa may Campana na ano, magdadala sa mga ano nila, yung mga ani nila na niluluwas papuntang ano, bayan po. Napakaganda po. So ang ibig sabihin po ay nung Campana ay ano po ng tatlong barangay po yan. Yan po yung Kambabangan, Pasingan at Nanawatan yan po. So magdudugtong na yan po yung daan na yan papuntang Conner, Apayao. Napakaganda yung panahon, napakaliwalas yung panahon. Po. Yan po yung Matalag River.